Bossing, welcome to Davao.
Ikaw, sir. Ah, mana jud akong kuan dre oh.
Imong
Mana akong landers, guys.
nakay car diha.
Na.
<laughs> Bitaw. <laughs> Sure ba?
Car, car, pakitang car. Ang car.
Itang sports car.
Car na guys, birthday na guys.
<laughs> Sports car. Tara, sports car. <laughs> To, to. Yan pala.
Membership card lang po.
Uy, card ninyo.
<laughs> Nasa ang card ako di.
Oh, nakagilay card si Busing, oh.
Ay, sa water mo. Wow.
Ya, diara mo. Uli na mi. Kung, kung kailan nag naglanders tsaka nag panguran.
Parang nagpila.
<laughs> Anak ni niyon sa ni Henry.
Ah, meron ka rin.
Palitin na lang sa pwede siguro.
Namo. Sa kadako lot, naa na sila kariton nga g- gadagandagan lot.
Wala ko sa mo magbuhat karon diha.
Bo- Busing, may gatas ka pa sa labi.
Lami na Uy, untog mo.